Narito ang horoscope para sa September 20, 2024, kasama ang iba't ibang lucky color at lucky number ng bawat zodiac sign. Aries. Magandang araw ito para sa mga bagong simula at pakikipag-ugnayan. Magtiwala sa iyong sarili dahil mas magdadala ito ng positibong resulta. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa pahinga. Lucky color, orange. Lucky number 6. Taurus. Panatilihin ang pagiging kalmado sa araw na ito, lalo na sa mga sitwasyong puno ng tensyon. Ang tiyaga mo ay magdudulot ng magandang oportunidad sa hinaharap. Lucky color, pink. Lucky number 4. Gemini. Maraming magagandang pagkakataon sa social circle mo. Gamitin ito para sa iyong personal na paglago at posibleng magdala ng mga bagong koneksyon na makakatulong sa iyo. Lucky color, violet. Lucky number 3. Cancer. Pakiramdam mo ay may mas kumpiyansa ka sa araw na ito. Sundan ang iyong mga instincts at siguraduhin manatiling positibo. Ito ang tamang oras upang ipagpatuloy ang iyong mga plano. Lucky color, silver. Lucky number 7. Leo. Mag-ingat sa emosyonal na desisyon at huwag hayaang magpatalo sa stress. Maglaan ng oras para sa sarili at makinig sa mga payo ng mga malalapit sa iyo. Lucky color, blue. Lucky number 1. Virgo. Magiging produktibo ang araw mo kung magpo-focus ka sa mga detalyadong gawain. Mahalaga ang iyong organisasyon dahil magbubunga ito ng magandang resulta. Lucky color, white. Lucky number 9. Libra. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa iba upang mapabilis ang iyong trabaho. Ang iyong pagkakasundo sa mga kasamahan ay magiging mahalaga para sa tagumpay. Lucky color, gold. Lucky number 2. Scorpio.
Ang tapang at determinasyon mo ay magdadala ng mga positibong resulta. Huwag matakot ipakita ang iyong kakayahan sa iba, lalo na sa trabaho. Lucky color, maroon. Lucky number 5. Sagittarius. Magandang araw ito para sa mga personal na relasyon. Bigyan ng oras ang mga mahal sa buhay at unawain ang kanilang damdamin. Lucky color, light green. Lucky number 8. Capricorn. Mag-ingat sa mga desisyon na may kinalaman sa negosyo. Maging mas mapanuri at tiyaking naiintindihan mo ang bawat aspeto bago magdesisyon. Lucky color, gray. Lucky number 10. Aquarius. Magiging magaan ang araw mo sa pakikipagrelasyon, lalo na sa pamilya. Samantalahin ang mga oras na ito upang mas mapalapit sa kanila. Lucky color, red. Lucky number 11. Pisces. Magiging malikhain ka ngayon. Kaya gamitin ang pagkakataon nito upang magbuo ng mga bagong proyekto o ideya. Lucky color, yellow. Lucky number 12. Sana makatulong ang mga gabay na ito sa inyong mga araw.